Hello guys, welcome back to my channel. Meron na naman tayo rito bibigyan ng solusyon itong sasakyan na to. Ito kasi guys, ang may-ari ng sasakyan na to o yung sasakyan na to, galing pa ng Molino, Cavite yan sir, ano? <laughs> Kaya Cavite. Marami na raw gumawa na electrician, marami na sa kanyang mga pinabili. Pati starter sir, pinabibili rin sa'yo.
Dati po, eh, yung ginawa ko na lang po,
Yan may-ari guys.
pinaayos ko na lang po sa electrician din po doon sa amin.
Oo.
Eh, ganun pa rin po eh.
Ganun pa rin. Ayaw umistart.
Ayaw pa rin po. Tapos, pinabili rin ho niya ako ng battery. Bumili ako ng battery. Ganun pa rin. Siguro mga 2 days lang, wala na naman.
<laughs> Wala na naman.
Lobat na naman po.
Bali guys, ang problema o ang issue ng sasakyan ni sir, laging nalolobat. So sabi niya sa akin, kaya chat ko siya kagabi, ang problema nito, hindi raw nagpo 14 volts yung reading ng alternator o ng sa voltmeter niya. Kaya ito si sir, sabi ko na lang sa kanya, dali na lang rito siya para i-double check natin. Bali si sir, galing pa ng Molino, Cavite. Sir, shoutout ka muna. Bati ka sa mga ano mo.
Binabati ko pala yung mga tropang Data Tech dyan sa Molino. Saka yung misis ko, Happy Valentine's.
Yan si sir, sir, maraming salamat sa pagtitiwala. Bali, ito guys, papakita ko sa inyo. Teka, teka, teka. Yan, ito, chinarge na namin kasi nalobat na eh. Hindi na umaandar. Yan. Start natin, sana umandar na. Yan, ito guys, nakailaw naman yung battery indicator. Yan, namamatay naman guys. Kaya lang, ang problema niya, ang reading niya, hindi man lang umaabot ng 14. Yan guys, kitang-kita naman, talagang malolobat ang battery. Tapos, sir, may aircon to sir?
Meron po.
Yan, headlight natin. Yan, aircon. Yan. Hindi man lang guys umabot ng 14. Bumababa na siya sa 13. Yan. Pag ganyan guys, ang problema niya talagang malolobat itong battery. Yan. Ayun natin.
Bali guys, ang kwento na ito, sir, kwento mo nga sir, yung unang ano rito, yung nalolobat siya sa alternator pa dati.
Nung sa alternator pa po, ano siya, every 2 to 3 days, kailangan po araw-araw talaga akong i-start ko siya kahit hindi ako aalis. Kasi pag hindi ko siya in-start, kinaumagahan, hindi na po siya andar.
Lobat na.
Talagang crank na lang ang maririnig mo sa kanya. So, dinala ko po sa electrician. Ang unang sabi, alternator ko daw.
Yes.
Yung ano muna pala, starter.
Apa.
Maganit na daw yung starter ko. Pagkatapos po nun, di pinagawa ko yung, kaysa bumili akong bago, pinagawa ko na lang po.
Apa.
Tapos pagkatapos po nun, ganun pa rin.
Wala na bago.
Sabi, opo, alternator naman daw.
<laughs>
So, bumili po ako ng alternator.
Magkano bili mo sir sa alternator para sa...
Eh, umabot din nun ng nasa 12 yung alternator ko eh.
<laughs> Sayang.
Opo, kasama na po yung pulley doon. Tapos yung pag sa install, ako na nga ho nag-install eh.
Oo, para medyo makatipid.
Tapos, opo, eh, nung hindi ko kinaya, kumuha pa rin ako ng backup ng magkakabit. Kasi medyo mahirap din eh.
Oo.
Tapos yun po, hanggang
Hanggang napunta ka na sa akin. <laughs>
nag-search ako, nakita ko si Sir Paladin, ayun. Kahit medyo malayo-layo yung binahe ko.
Oo.
Kasi galing, sa totoo po, galing pa rin ako ng Rizal. Sa Angono po, kasi tiga roon talaga ako eh.
Oo. Apa.
Dito lang yung asawa ko sa Cavite, kaya dyan ako nag-stay.
Oo.
So, trinavel ko po. Kaya para lang matapos na yung sakit ko sa ulo.
<laughs> Ay, ito sir, ayan, ipapangako ko sa iyo sir na dito sir sa pag-alis mo rito, mawawala ang sakit mo rito sa sasakyan mo. Bali, ito guys ang ano, ginawa ko. Napansin ko rito, kasi ako guys, bago ko kalasin ng alternator, dino-double check ko muna guys yung linya. So ito, naglagay raw sila sir ng ano, ng panibagong mainline papunta ron sa alternator. Yan. So pag ganyan, delikado yan guys, hindi pwede yan ganyan. Kasi pag ganitong sasakyan na kailangan guys, mayroon yung fusible link. So ang ginawa ko, syempre pag may ganito, syempre dinouble check ko guys. Teka, alisin mo muna to. <laughs> Yan, ito guys yung nakita ko. Ibig sabihin, medyo isa na to sa naging problema niya. Rek, dito ka Rek sa kabila. Medyo mahirap eh. Yan, ito guys yung fuse box at saka relay box. Yan, nandito guys ang fusible link niyan. Hawakan mo. Yan, ito guys yung fusible link ng main line ng alternator. Ayan naman. Yan, putol guys. Yan, kitang-kita naman putol. Yan. Kaya ito guys, ang gagawin ko rito, gagawa natin ng paraan yan guys para ano, kasi medyo tatagal ang video natin kasi kapag in-order pa to sa ano guys. Kaya ang gagawin natin, papakita ko lang sa inyo guys kung paano natin na gawin yung alternator at saka yung ano na yan, main line na didiskartehan natin yan guys. Yan. Tek dong karek. Baba.
Sir, halika sir. Sir, saglit lang. Bali guys, ito yung pinagpalitan niyang alternator. Ito yung stock niya pa to sir, ano? Stock pa. Yan. Tinesting namin, kumakarga naman guys. Yan, ito yung battery indicator. Kunin mo yung pang-testing ng battery doon. Yan, ito guys yung ano niya, linya niya. Yan, nakasalpak na. Tapos main line. Sir, saglit lang ha. Yan. Doon sa sasakyan ni sir, hindi yan kumakarga, pero dito sa testingan ko, yan, kakarga yan. Yan, ito guys yung ano, battery indicator. Yan, namatay. Tapos 14 rito. Ngayon, dito tayo sa voltmeter ko sa may battery mismo. Yan, 14 rin. Yan, loadan natin. Fan at saka headlight. Yan, ilan rep?
14.
14. Yan guys, ito yung pinagpalitan niyang alternator. Pero dito, katestingan ko 14. Yan. Tayo natin. Ano ibig sabihin guys, ang alternator na to, buo to. Yan, ito double check natin to. Tapos guys, yung alternator na binili ni sir na halagang 12,000, titignan din natin guys kung ano naging problema ron. Bali, ang gagawin ko guys, kakalasin ko muna yung alternator, tapos tetestingin namin pag nakalas na. Tetestingin namin yung alternator kung kumakarga rin dito. Pakita ko na lang guys mamaya kapag nakalas na namin. Bali, ito guys, nakalas na namin yung alternator. Yung pulley niya, bago na pala. Yan. Ngayon, tinesting namin sa testingan ko, kumakarga rin siya ng 14 volts. Guys, pakita ko sa inyo. Bali, tinesting namin dito guys, kumakarga rin siya. Kaya saglit. Ito guys, namamatay yung battery indicator. Yan. Yan, kumarga siya ng 14. Yan, tapos dito sa testingan ko 14. Ngayon, loloadan ko. Yan, headlight fan. Yan, 14 din guys. So, ibig sabihin na buo rin yung alternator. Puro buo sir yung alternator mo.
Sayang sir, sayang pera mo ah. <laughs> Bali ito guys, buo yung binili niya alternator. Tapos ito yung stock niya alternator, buo rin. So wala naman ako nakitang sira. Ngayon ang gagawin ko dun guys, pinaputol na main line, ibabalik ko muna sa dati niyang ano, hina, yung pagkakaputol, ihihinang ko muna. Titingnan ko guys kung anong mangyayari kapag kinabit na namin. Kasi baka hindi lang siya tinatanggap ng computer box, kaya hindi kumakarga yung alternator. Ang gagawin ko guys, ihihinang ko muna yung naputol na yun sa main line. Tapos kung maaari guys, ibabalik ko itong yung stock na alternator. Ang gagawin ko, pipinturahan ko muna, lilinisin namin. Tapos yung pulley na bago, ililipat ko. Pakita ko na lang guys mamaya kapag naikabit ko na, testingin ko ulit. So ito guys, okay na, naikabit na natin yung alternator. Yan, naihinang ko na rin guys. Yan. Tutok mo rin. Ito. Yan. Kailangan guys, kapag naghinang kayo niyan, tunaw na tunaw ang tingga. Yan, kailangan tunaw na tunaw. Tapos ito guys, yung wire niya, kailangan nalagay nyo rin ng ano yan, ng tingga para hindi siya magiinit. Yan. Bali ito guys, sa pansamantala lang to. Sabi ni Sir, bibili rin daw siya nito. Itong fusible link. Yan guys, assembly yan. Yan lahat yan, binibili ito. Yan, binibili yan. Yan, bali ito guys, pansamantala lang to guys. Yan. Yan, okay na guys. Yan. Bali, sabi pala ni Sir, tinanong ko kasi si Sir, kung siya rin ang nagkalas ng alternator o nagkabit. Sir, kayo yung nagkabit sir ng ano, alternator?
Opo, ako po nagkabit.
Oo, yan si Sir ang nagkabit. Kaya nga lang, yung kinabit niya, hindi niya kinalas tong terminal yung negative. Yan, kaya malamang kaya pumutok tong fusible link dahil doon sa pagkakadikit sa yabe. Malakas daw yung spark, kaya natakot daw siya. Yan. Kasi guys, ito sasabihin ko sa inyo, minsan ang pagdi-DIY guys ay nakakasama rin. Yan, kailangan na para sa safe muna, tatanggalin nyo guys yung negative terminal ng battery. Yan. Bali ito guys, naikabit na namin alternator. Tapos tinesting na namin. So ang nangyari dito, bagsak pa rin yung karga ng alternator. Yan, bali ang nangyayari sa kanya, nasa ano pa rin siya, magte-13. Ngayon ang ginawa ko, wala na akong maiisip na iba pa kasi kumpleto na lahat ng linya, inayos ko na yung alternator pulley, hindi naman siya nagpe-freewheeling. Yan, bali yung alternator pulley kasi yan guys, isa rin yan sa nakakapagpahina ng karga ng alternator. Bali okay naman siya. Ngayon ang ginawa ko, tinesting ko, itong main line na to, hawakan mo rin.
Yan, kanina guys, nakalagay ito sa positive ng alternator. Yan, sa main line mismo ng alternator. Ngayon, nilagay ko rito sa ground. Yan, ang ginawa ko, tinesting ko guys, nilagay ko sa ground dito. Sa ground. So ang nangyari sa kanya, kumarga siya ng maayos. Bali, pumalo kaagad ng 13.5 yung charging niya. So ibig sabihin guys, kulang lang sa ground. Ito kasi guys, yung modelo na to, yung HI-ACE na to, wala siyang ground. Maliit lang yung ground niya dito sa may makina. Kaya ang ginawa ko guys, naglagay ako ng ano, teka. Yan, naglagay ako guys ng simula sa transmission. Yan, bumili kami ng wire, yung malaki, yung pang welding machine to guys. Yung ginagamit sa welding machine. Yan. Yan, tapos ito ang ilalagay ko rito sa negative. Yan. Dito ko guys ilalagay sa negative. Yan. Tapos ito guys, kailangan na nakahinang. Yan. Bali, ang ginawa ko guys, ito, tinesting ko muna to. Yan, dinikit ko dito sa negative, pumalo kaagad siya. Ito guys, wala pa siyang ground tayong nilagay. Papakita ko sa inyo guys kung anong pagkakaiba. Yan, start natin. Yan guys, ito, inaano ko lang sa inyo kung ayaw nyo namang maniwala sa akin, wala namang sa akin problema, di ba? Kaya sa akin kasi, inaano ko lang, dagdag kaalaman nyo guys. Yan, ito may battery indicator. Yan, start natin. Yan, namamatay naman siya guys, yung battery indicator. Yan, kasi na kumakarga yung ano niya, yung alternator, kaya lang hindi siya makabuelo. Yan. Tapos ito guys, halika rek. Dito ka, dito. Yan ito. Ididikit ko. Yan, kita nyo guys, umi-spark. Yan, rek. Tatakpan ko ng ano. Kailangan kasi madilim. Para kita nila. Yan. Umi-spark siya guys. Yan, ibig sabihin na kulang siya sa ground. Yan. Tapos ilalagay natin voltmeter. Kunin ko yung voltmeter. Yan, patayin ko ulit. Lagay muna natin to. Yan, i-start ko guys. Yan guys, palo niya na nasa 13. Yan. Tapos ito guys, yung voltmeter niya. Tingnan mo rin.
Ngayon, ilalagay ko yung ground. Diyan ka lang, Rick. Doon ka lang, doon ka lang. Ilalagay ko yung ground. Papalo yan guys. Yan. Pumalo siya ng 13.5. Kita rin. Yan. Tatanggalin ko uli. Yan. Bumabagsak siya guys. Lagay ko uli. Yan. Pumalo siya. So, ibig sabihin guys, kulang siya sa ground. Ngayon, loloadan natin. Yan. Aircon. Yan, bagsak siya. Ngayon, nilalagay ko to. Ground. Lagay. Pakita mo rito. Ito rin. Yan guys, kitang-kita naman. Kita rin. Dikit mo dito. Yan. Ibig sabihin guys, ang laki ng hinihingi niyang ground. Yan, malaki ang hinihingi niyang ground. Yan. Tapos ito guys, pumapalo na siya. Yan, tatanggalin ko. Yan. Dikit ko ulit. Yan. Ibig sabihin guys, kulang lang sa ground. Yan, dito rin. Yan guys, kitang-kita naman oh. Oh. Malaki yung hinihingi niyang ground. Yan, negative yan guys ha, negative. Yan, negative. Didikit ko rito. Yan. Okay na. Patayin na natin. Yan. So, ibig sabihin guys, ang naging problema niya lang, kulang siya sa ground. Ground ng makina. Yung ground ng makina kasi guys, kapag kulang yan, hindi yan magre-release ng magandang karga yung alternator kasi nga kulang siya sa ground. Ngayon ang gagawin ko, ito, ikakabit ko na to rito. Yan, ikakabit na natin yan dito guys. Ipipix na natin yan guys. Yan. Nakapix na yan sa ground, tapos diretso yan sa transmission. Yan, nandun yan sa starter mismo, nasa likod. Yan, dyan nyo guys ilalagay. Ngayon gagawin ko rito, aalisin ko na to. Yan, tapos ito, iayos ko na to. Pakita ko na lang guys mamaya kapag naiporma ko na uli. So ito na guys, okay na, nailagay na natin sa negative. Yan, negative. Tapos gaya na sinasabi ko, diretso sa yan, sa ibabaw ng starter sa transmission. Yan, bali guys, ito dahil sa wrong diagnose, yun nga, nagkanda gastos-gastos yung may-ari. Bumili siya ng bagong battery. Nagpalit siya ng alternator na surplus. Yan. Bali yung alternator na surplus at saka yung bag ay yung stock niya, buo pa naman. Kaya lang naging problema niya lang yung ground. Yan. Ako kasi guys, kaya ako pinabay alternator para siguraduhin lang natin na Alternator ba ang sira o linya. Kaya binaba na rin namin para sigurado lang. Tapos ito guys, yung hininang ko na yan. Yan, bibili na lang daw si Sir neto sa ano, sa online yan. Tapos babalik na lang si Sir para ikabit namin. Yan. Yan, pang samantala lang yan guys. Bali ito si Sir. Sir, maraming salamat sa iyo. Yan
Maraming, maraming salamat din po kasi <laughs> nawala na yung sakit ko sa ulo. <laughs> Yan lang talaga yung grabing nagbibigay ng sakit sa ulo ko eh.
Halos ano sir, isang buwan? Isang buwan ba?
Mahigit, sir.
<laughs> Mahigit isang buwan na problema ka.
Kasi, oo, mahigit isang buwan. Yung gada araw-araw eh, kailangan papaandarin mo yung sasakyan para lang kinabukasan, hindi siya lobat. Kasi pag hindi mo pinaandar araw-araw, kinabukasan, hindi mo na mai-start.
<laughs> Oh, kasi nga sir, kulang na yung nilalaman ng battery kaya ang nangyari sa kanya, nalolobat siya kapag mga ilang araw lobat na.
Lobat talaga. Opo.
Kaya yun nga, araw-araw mong ni-start.
Araw-araw andar eh.
<laughs> Pero ngayon sir, kitang-kita mo naman yung una, hindi pa natin ginagalaw, nasa 13 lang siya. Ngayon sir, okay na siya, nasa 14 na siya yung ano niya. Yan, start ulit natin. Yan ito sir, diretso ano na yan. Pag start, oh. Yan, magta 13.5 kagad yan. Yan, 13.6. Yan. Yan guys, kitang-kita naman. Yan, tapos ito. Yan dito guys, 14. Yan. Ang voltmeter kasi sir, ano yun, dito, hindi talaga nag-accurate yan. Hanggang 13.5 lang yan sir. Yan. Pero dito, ang pag-testing kasi guys, dapat sa may battery mismo. Yan, kitang-kita naman guys, 14. Yan. Bali, yung pag-testing guys, sa may battery mismo. Yan. Sir, maraming salamat sa iyo. Yan.
Maraming salamat din ho. Thank you po.
Guys, mayroon pa akong papa-shoutout. Yan, ginagawa ko alternator naman itong Mitsubishi L300. Sir, bati ka sir.
Nabati ko, si Tatay dyan sa Santa Cruz. Tay, ito, nagpapagawa uli ng FB sa kay Paladin.
<laughs>
Kaibigan natin.
Sir, maraming salamat sa iyo. Yan, si sir, laging nagtitiwala sa atin yan. Ilang balik na rin siya. Yan, pinapagawa yung sasakyan nila. Yan, lagi naman natin na nagagawa at nasusolve naman ang problema. Sir, maraming salamat sa iyo.
Salamat sa mabuting paggawa sa aming sasakyan. Walang problema.
<laughs> Sir, maraming salamat.
Ginagawa.
Bali, ito guys sa alternator yan. Alternator ang ginawa namin. Yan guys, sa ganyan lang, kapag nalolobat ang battery, sa mga auto electrician na pinupuntahan nyo, kailangan na minsan na magsi-second opinion rin kayo sa iba. Ngayon kung na-diagnose naman nila na maayos, yun, doon nyo na lang ipagawa. Kaya, pero kung kaya nyo pumunta rito sa shop ko, yan, dayuhin nyo na lang ako guys, mawa one time lang natin yan. So yan guys, sana may natutunan kayo sa isinare kong bagong video. Maraming salamat.